Higala may adlaw may bunta ka natong Charot mura patas sa tarde ning na tapitang nang no? nag-share daw mga dramatic area sa atong kinabuhi. Oh, sa bato eh, sa mga ato. So ina may magahis ko about sa mga tawo nga may ingon nga uh, sa katoliko pa ko balahub ko, sa katoliko pa ko subaran ko, sa katoliko pa ko himaji ko, sa katoliko pa ko dautan o makasasala ko, sa katoliko pa ko. Doon sa demo sa mga katoliko di ay? Ha? Isogo mo? Isogo ba ko? Hoy! Sa mga Ato siya is, noto ako mga pangutahan na ka mga taong nga uh, di sa pagkatuliko, niya mabalhin, mangdaot na dayon. Ignan na dayon may nga nagsimba-simba may mga Diyos Diyos. Nagsimba may mga larawan, mga revolto, kung sa pamandiha. May wala ra ba nagtuon sa pagtulunan sa katoliko. Niya wala rin ba simba, -simba taga Domingo. Ha? agay gaya soko ako. Hoy! Dito. Anyway, wala man sa oy wala man masugo ang magpakasala mo diha ah bitaw wala gid magsugo sa mga kaparian or unsa pa diha nga mga tao wala mo sugo ah mao no wala ka sa mga kaparian og never og never gid ka sugo ang mga kaparian nga magpakasal ta ah. ang ako lang yung pangutana sa ila ba sige kanina lang una og ikaduhang pangutana O kay na ni kaduha sa mao eh. to na ni gitun an ba niwa ang imong ba katulog ikaw pa na pangutana. Ipuyan ba nimo ang imong pagtuo? Kinsa man yun ang nagsugot nimo? Hmm, huh, di ba? So kana ra nga pangutana din natuhanon. Sumarta. So, And see you next time. Bye. So, bye bye.